Kani mao ni akong lutason sa kuan, petsa twenty-five. Hugaw kayo sila tanawon kay bag-o na kuan. Bag-o na aw giligidan sa inahan ng kuan ba. Ang hugaw niya niya. Basa gilimpyuhan o dugay-dugay mauga naman na kay gitrapuhan. So ang dari na itong nalutasan. Magdugay pag ini mga uh, mangulag kay naguli-uli pa sa lawas, wala pa. So, patambok pa ni siya. Uli-uli pa. So sa kilog to nga atong gihatag taga-kaon. Pamaulian. Patambok-tambok pa na siya. So may problema og mangulag magpakasta kay natay butakal oh. So, mao niya atong bagong kuan. So nag-extend ko, matamat ko extend para kay maor man gid atong gisaligan. Ang extend ko og kuan ba. No, dungag ko dare. So puhon magdungag ko bigal. Dire, dire sa ira. O dito lima o unom. O dire dungag ko dire. Kuan ako ibutang dire, ah, gestating. Gestating pin. Ah, lactating dito, gestating ako ibutang dire. So ako ning sukod musulod ni og twenty-four man ni siya ka twenty-four, twenty-four feet ni siya. So tag two feet taga paruwing, so, musulod ni siya dose ka bok. dose ka bigal. So dito two feet, uh, two feet na mo ang taga kuan no, taga kuan ba niya two feet. two feet ang bukad sa kanayang paruwing, two feet unya ang taas seven feet, ang tindog one meter. So dire kay akong ibutang dire kuan man kanang gestating, gestating pen. So dikit-dikit tapad ra ba. So twenty-four feet ni gikan na rin haligiha pangadto atong haligiha o kato twenty-four. So divide to twelve, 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 dose ka paruwing mabutang, dose, dose. So dose ka bigal atong mabutang dire, dose. So dili pa na insigida na ma, ma maabot dayon kay siyempre mangita pa tag back ten nya need pa natog kuan, need pa natog pohon kaluyan, magdaga ng tinuig, maabot ra gyud na nato.
So, sa anak ani ang magkuha ko kay bubrahon og bigal anak ani. So mga anak man ni sa kuan November. Kare ka o, kani November three. Pero dili na mo eksakto November three, malapas pa na. Kare kuan uh, October twenty-seven, pero dili pa na eksakto October twenty-seven, siguro mga taas-taas pa na dutay. So nakasiguro naman tang busong na kay nagko na magkuan. So, kato na lang og maulagan to. September, October, November, December, January. Mga anak tani, ere oh, mga anak. Pero hingagaon ko ni namulagan ni siya para January maka-produce tag baktin kareng primero. Ako siyang kuan vitamins, brand pakaon. Ah, tanan ako buhaton para manguwag na siya dayon. Para dili lang mag-abot og sa kabuan ba, mga duha two weeks kay para January maka-produce tag baktin niya kay tulo siya kabuan January mo. Tunga January mga anak na siya. February malutas. So kaluyan napamamuta kani kani pod November mulaga na po na. O matamat lang. Budlay ra man ang pagsugod. Ay budlay na magsugod ba. Budlay sa pagsugod magbudlay pero magduha ka semana wala na. Duha ka semana, duha ka tuig, tulo. So, mao ra na ron. Ay maglimpyo ko ato ko ang kuan. Maglimpyo ko atong tulok buk patining na ko dato. Kanang order dai ko no, og kuan kanang nana ba plastic matting. Kay butang na ko dari sa kilid kay magdungag ko og atop dire para patining pohon November patining ko. Giti no. May nang inahana ba kay butaan kayo. seventeen seventeen days. Hmm.